Ayan po, ang batang laki sa biko. Nilalantakan niya na po yung biko. <laughs> hmm? Thumbs up daw. Boink. Boink. Huwag ka mo maigi. Sige. Go, Athena. Wala siya nakuha. <laughs> Kawawa naman si Taba. Wala nakuha. Ayun na, ayun na. Marunong na. Ay! Naulog. No ay! Yummy! Perfect. Yummy egg? No, not egg. Biko. Yummy? Yummy biko? Good job. Mm. Sabi mo, sabi mo, thank you, mamila. Thank you, mamila. Sweet na ang kuya. Oh, eat, eat, dali. Eat. eat more. Ay, no, eat eat siya ng liko. Eat more? Sleepy, no, kuya. Sleepy, ya yeah. Kwento pa eh. ito siya. Kaliwa ginamit. Ayan, kala na. umat natin. Ah. Para. Oo. Oh galing nga. Good job. Yami, Biko. Yami, Biko. Yami, <laughs> Biko. Oh, oh, mm. Ay, kaliwa ete. Marunong din sa kaliwa. Marunong din sa kaliwa, oh. <laughs> kaliwa kanan. na. Salitan. <laughs> Nabagod na daw kasi yung cover ano, gabi na. Gabi, ang book niya, ang kapalo. bite. Mm, charak. So pala niya malamig. So, so good. Wow, ah. so good. <laughs> so, hindi na nakataste kinamay. Cold. Cold. <laughs> ah, so cold. So cold mm, galing kasi sa ref 'yan, eh. So cold daw. Hindi siya matututo kutsara. In fairness ha, marunong siya umawak ng kutsara. kamay niya. Wow, yummy. Ay, diba? siya ng kutsara. It's so good. it's <laughs> so good. <laughs> Ikat mo <laughs> Digo. Digo. nakain niya na yung malaki? Oh, We got! <laughs> Grabe, lumingon lang ako iyo Tapos pag tingin ko, wala na yung malaki. Grabe. Oh, meron marunong ang kutsara. Oh. Wow. Very good. good. Kaling. We got! Sunod niya pag kutsarain ko na ito mag isa. No, yeah, para yeah, maingad yeah. niyo siya kumain. We got! Pag malinis kamay niya. Mayroon siyang malaking plato. Mm -hmm so ito na kanya kaya malaking ano dito ng no? sapin. pen mm -hmm. kung mahulog man ay uh, parang ganito hindi <laughs> tayo mahirapan mag ano linis oh ito ang galing eh oh. ito na ako kutsara Ang eh. <laughs> ah, hindi ko tinuruan mo kutsara yan. Hinawa ko lang sa kanya yung kutsara. Nice. Walang ano, na Ubus na, guys. Look at that. Simot. Kaya kutsara, sinisimot po. Lati kutsara, oh. Sinisimot po. Si Atina, go. Eat. Ganyan po kasarap ang biko ng mamila. <laughs> sinisimot talaga niya. Wala na. Tingin na kong kutsara mo. Oh, meron pa konti. O, oh, sisimutin pa rin niya. Ayan. <laughs> Pwede na po siyang endorser ng ano, vitamins. <laughs> mm -hmm. After mag-vitamins, hindi na kasi wala kumain. Mm -hmm. Vitamins, milk. <laughs> Diaper. Very good. Very good. Okay. Satisfied customer. Pwede niya. Satisfied customer. Ito Good job. Yummy. Yummy. We good. We good. <laughs> Very good. Check. Atina, check. Check. Good. Yummy. Mommy. Bye-bye na. Say bye-bye. Bye, guys. Bye, guys. Bye, guys. Hello. Please guys. don't forget Bye, guys. bye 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 say bye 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 say Close. bye guys click the notification bell eh. don't forget to subscribe uh, yeah.